Magandang gabi mga bossing. Ito yung laro namin ni vendor ng pinya. Okay. Ano kasi yun eh, nagpakabit ako ng tubig. Okay. Nag-apply ako ng tubig para may tubig doon sa aking bahay. After noon, nung nakapag-apply ako ng tubig, doon sa palengke ay bibili kami ng palamig ng aking asawa, no? De, bumili kami palamig, then saka siomay. Then may nakita ko naglalaro ng dama. Ayun. Si bossing na vendor ng pinya saka yung matanda. Yung napanood niyo sa aking post. Ito yung laro namin ni magpipinya. Vendor ng pinya. Unang sulong siya dito. Dito naman ako. Yan. Real siya. Dito ako, dito siya. Pagsulong ko dito, dito siya mga boss. Yan. Dito naman ako. Ang ginawa niya ay dito. Dito naman ako. Ang ginawa, nagtakip. Ayun. Pagtakip niya, dito ako, siyempre. Para makahon mo yan. Purpose mo yan, makahon. Box, yan o. Pag nakahon mo kasi yan, bawal siya ng sumulong dyan. Kasi, ayan o. Di ba? Okay, ito na nga. Pagsulong ko dito, sumulong siya dito. Yan. Ang ine-expect niya kasi ay susulong ako dito. Hindi lalansin niya nga naman ako. Ayan o. Dadama siya, di ba? Yan. Hindi niya alam sa pagsulong niyang yan, talo na. Oo, masama na yan eh. Ito ine-expect niya. Eh dito ako sumulong. Oh, eh di pumangit ang kanyang pyesa. Dito siya. Siniguro ko na, di ba? Dito siya, pagkain, dito. Yan. Ang ginawa ko, inabante ko pa to. Pagkain dito, isinulong ko pa. Yan. Kain siya, sulong siya dito, kain ako. Pagsulong niya dito, pwede ko na yung ganyanin eh. Pwede na yan, di ba? Pero ang ginawa ko, ito. Pinahaba-haba ko pa ng konti. Pwede na kasi yan kung ano. Yan oh. Lamang ka na ng isa dyan eh. Okay, balikan natin yung mamaya. So, pag siguro niya, dito ako. Pagkain niya, pinakain ko. Oh, parehas lang piyesa. Kaya lang, lamang na sa sulong itong itim, yung akin. Dito siya. Dito naman ako. Dito siya. Dito ako. Ayan oh. Tignan mo. Ang pangit ng kanya dito. Nakahon ba naman?
Ang ginawa ay, saan ba siya sumulong? Dito. Eh, nagpakain na ako. Ayan. Di, putol-putol na yung kanyang ano. Tapos ang ginawa pa niya, dito siya nagpakain. Tapos atras, ibinukas. Ayun, pakain. Di lalong ano. Ayan, o, di ba? Natalo dyan si vendor ng pinya. Okay, balik ko lang dito sa part na to. <clears throat> Yan, dito sa parting ito mga boss. Di ba siniguro ko, dito siya, pagkain ko, dito siya. Yung sabi ko kanina, pwede naman to. Ang ginawa ko kasi dito. Pwede to, oh, pakain, kain ka abante. Lugi na siya ng isa eh. Pag siguro dito, oh, ito ang lang gagawin mo ito, oh. Sabay, pakain. Hindi pwedeng isa ikain niya, dalawa yan eh, yun oh. Kain ka, kain siya, kain ka. Oh. Parehas ng piyesa, lugi naman siya ng sulong. Oh, dito siya, dito ka lang. Wala na, tagilid na. Pag sumulong diyan, pakainan mo. Oh, di ba? Wala na siyang sulong. Pag dito naman siya, edi dito ka naman. Mauubusan siya dyan ng sulong. Ayan, na-share ko lang mga boss. Baka makarelate kayo sa sulungan na yan.